Hello everyone! Ito po ang paggawa ng puso. Ayan, nagpagawa po kami ng puso kay Yaya Bebing para lagyan namin ng bigas at aming iluluto dahil amin aming babaunin. So mas magandang puso ang baunin mo para hindi mapanis, hindi madaling mapanis yung kanin mo. So nakagawa siya ng fifteen pieces na puso. Ayan. Akala mo madali lang tingnan pero ang hirap pala. Ayan. So maraming uh, ano maraming style kung paano pag uh, paggawa nitong ano puso. Ayan. So marami na ang kanyang nagawa. Ako hanggang sa tingin-tingin lang. So ang gandang pakinggan no, na gumagawa ng ano, parang ang dali-dali lang. Kasi expert na naman siyang gumawa ng puso, si Yaya Bebing. Ayan. Yan, tapos na. Ang daling matapos ng isang puso. Ayan. Ayan, magta-try nga ako kung uh, kung masusunod ko ba yung mga steps. Yan, una ay tanggalin natin yung yung tingting. Yung tingting. At saka, ayan, bubuka natin yung yung dahon. Yan. Sundan lang natin ang mga steps kung makakagawa ba tayo ngayon ng puso. Ayan. So, nahihirapan talaga ako nito. Ang hirap. Ayan. Promise, ang hirap. Ang dali lang palang tingnan pero hindi kaya. Hindi pala. Ayan. <laughs> Tinali-tali ko lang sa aking kamay. Ayan. Tingin muna ako kaya Bebing kung ano bang paggawa. Ayan. <laughs> Oh my God, ang hirap pala. Ang hirap palang magawa ng puso. So, magsasaing na lang ako. Isa, ako na lang ang maglalagay ng bigas para isaing dyan. Kaya, um, tingin-tingin, more tingin para matuto sa mga steps. Ayan.